Pinuntahan daw ni kapamilya star Daniel Padilla sa dressing room ang ex-girlfriend niyang si Outstanding Asian star Kathryn Bernardo para kausapin sa ginanap na A B S C B N Christmas Special kamakailan. Sa latest episode ng Showbiz Updates, nitong Huwebes ikalabindalawa ng Desyembre, inisplok ni Showbiz Insider Ogie Diaz ang nasagap niyang chika tungkol sa dalawang ex-celebrity couple. Ayon kay Ogie, yun nga ang chika sa akin, nagkita ang dalawa, si Kathryn at si Daniel. Pambukas na panalikop tuldok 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 pansarang panalikop. Nagkita sila sa backstage sa dressing room. Bigla raw may dalang flowers itong si D J Daniel. Kumatok sa dressing room. Pinapasok. Naglabasan ang glam team ni Kathryn at hinayaan ang dalawa na makapag-usap, dugtong pa niya. Pero paglilinaw naman ng Showbiz Insider, nakarating lang daw sa kanya ang naturang chika. Pwede raw itong kumpirmahin o pabulaanan ng dalawa at ng sinumang mga nakakita. Malay naman namin, wala naman kami doon. So, hindi natin alam kung ano ang pinag-usapan noong dalawa, aniya. Sa kasalukuyan, habang isinusulat ang artikulong ito, wala pang inilalabas na pahayag o reaksyon sina Kathryn at Daniel hinggil dito. Bukas ang balita sa kanilang panig.